Yung trending ngayon na bumabaon sa bato, bakal, ayan, may libre na rin siyang bala.
Oo.
Bigay natin to ng six hundred ninety-nine pesos.
Ito ba yung drill bits kung tawagin? O iba pa yon?
Ano siya? Nailer tacker siya.
Ah, iba pa yon.
Yes. Drill bits, ito, one hundred pieces. Ayan, pang bato, pang bakal, pang kahoy, may hole saw.
Okay.
Bigay natin ng seven hundred ninety-nine.
seven hundred ninety-nine pesos.
Yes.
Ang gaganda, no? Talas, isin talagang kompleto, isang set na talaga siya, di ba?
Mm-mm. At meron din mga cordless drill, ayan.
Oo.
two thousand two hundred twenty-nine lang siya. May libre na siya mga bala at may hammer na rin yan.
May hammer na rin.
Ayan, may hammer na siya, may variable speed.
Oo. Oo.
Iba-ibang klase yan, may tigo one thousand nine hundred ninety-nine, ayan.
Oo.
Saka mga welding at generator.
Oo, yun.
Available.
Available lahat, guys. Actually, napakarami. Mga angle grinder. Dito naman sa kabilang area, makikita nyo.
Rotary hammer drill, three in one na siya mga bossing.
Magkano to sa labas, madam? So,
Ang mga three five to one five mo lang mabibili dito sa amin. May libre na siyang bala ha, at hard case.
as in, brand new na yan, di ba?
Yes, may warranty tayo mga bossing ha, warranty.
Oo. So, lahat ng mga tools natin dito, kompleto.
Yan, kompleto tayo oh.
Plus, may warranty rin. Yan ang maganda doon.
Yes, may warranty tayo, may resibo, at kung gusto niyo naman sales invoice, meron din. Ayan, naka eight seven si Sir, oh. Ang dami niyang pinamili. May freebies siya.
Oh, so, ibig sabihin, ah, talagang walang zero dito.
Wala. May freebies pa.
Oo. Lahat makakakuha. Ayan. O, sige, bunot na si Bossing. Ano kaya yung maswerte makukuha ni Bossing ngayon? Di ba?
Kaya mainit yung kamay ko.
Mukhang mas okay na si Sir dito, ano?
Oo, lagi.
Taga saan ba si Bossing?
Ah, ako, tiga Bacolod.
Taga Bacolod po. Napakalayo, ha? Ano nabunot niyo, boss?
Oo, lagi pa ako Bacolod.
Ano yan?
Tingin.
Uy.
Extension five meter.
Wow! Pwede,
Wow!
Apo ka
pwede na, di ba?
Ito ah.
extension.
Oh. Hindi ka na zero, as in meron talaga makukuha.
Yari. Iba talaga dito kay Gary ka Surplus.
Oo. So, madalas, legit ba?
Legit! So, kaya, legit na legit to.
Legit? Legit? Oh. Ah,
Thank you, sir.
Tsaka ano, mga branded na mga item nila dito.
oo. Anong pinamili nyo ngayon?
Eh, mga grind, ano, barena, saka mga pang welding machine na
Okay. Oo.
Welding cable, cordless drill, saka
tools yan, welding cable, sa
Wow.
tacker.
impact drill, ah, yan.
Nailer tacker yung kanina.
Okay. Kita nyo naman, napakaaga pa pero napakarami nag-avail dito ngayon, no? So, puntahan naman natin dito kabilang pwesto, no? Sa kabilang bodega nila. Ito, makikita nyo dito guys ay mga iba't ibang klase ng appliances. So, unang bubungad sa inyo, of course, napakalaking mga T V. Yan, Skyworth na fifteen inches portable power station. Ito yung talagang nag-trending din sa kanila sa online, no? So, uh, ito, nagre-range ng mga magkano ang presyo niyan, madam?
Ito kasama na yung panel, three thousand five hundred.
Okay, kasama na to mismo.
Solar siya, sa araw ka mag, uh, ano, mag kukuha ng energy, then meron din siyang charger to twenty volts.
Oo. Oo. So, pwede ding irekta rin, ano, parang ganon.
Ah, pwede rin.
Okay. Ayan.
Ayan, testing natin yung electric fan.
So, ayan naman, test natin, electric fan. Ayan, gumagana po, ano. So, pwede dito T V rin, syempre.
Yes, pwede.
Oo. Ayan guys, no. May mga U S B rin siya. Ayan, dalawa yung port niya. May L E D na ilaw din, plus may ano pa, itong pinakang charge niya, no? Power.
Ah, twelve volts and then pwede rin siya U S B.
Oh, napakamura sa magkano halaga nga lang?
three thousand five hundred, may panel na.
Oh, three thousand, three thousand five hundred may panel na. Talagang pang ano yan, pang emergency, in case of emergency, di ba? Iba pang mga solar, meron din sila ditong solar ceiling lamp. Ayan, makakatulong para maiwa, syempre para makalas tayo ng, ano, no, no, ng expenses sa kuryente. Ayan, solar ceiling lamp, meron silang available dito. At syempre mga ladder, ayan, available din yung mga ladder nila dito guys, no? Dito sa area na to ng mga appliances. Of course, Andyan yung mga convection oven. Ayan, oh. So, mga microwave may available din dito. Yan. Ito nga, T V, aircon, window type, and split type available. And then, uh, mga pamputol, ayan, oh, mga pamputol ng damo, grass cutter, available din. Exhaust fan, ito. And then, sa mga restaurant dyan, mga kailanganin nyo ng ganitong klaseng exhaust fan. So, iba't ibang klase pa dito ng welding machine. Napakarami, oh. Actually, talagang pamimilian nyo lang, no? Kung magaling ka mamili, ito, yung mga surplus nilang uh, gamit, pwede nyo ma-avail dito na napakababa lang ang presyo. Dito, guys, no? Mga portable po yan. May grinder, meron silang drill. Dito, halo-halo na dito. Talagang pamimilian mo lang. Kung magaling ka mamili, makaka-jackpot ka talaga dito. Siyempre, mga pressure washer, oh, high pressure washer. Actually, guys, marami pa silang mga stocks dito sa taas, no? Ito kasi isosort pa lang. Ay, makikita nyo yung mga nakabox na to. Yan yung mga ilalabas pa lang dito sa bodega nila. Na kung saan, yun nga, makikita nyo dito, mga bike parts, uh, appliances, mga uh, power tools, hand tools pala, no? Nandito, kita nyo naman, mga pambata din ng mga laruan. Ito. Ayun, no, napakarami dito sa area na to. May available din sila dito na napaka heavy duty talaga, na sobrang laki niya, no? So this one, pang welding inverter, nagkakahalaga lang dito ng four thousand five hundred. Jap Japanese ano to, no? Brand. So Yama Pro, nagkakahalaga ng four five, tama, no? four five lang siya, ayan. So pang heavy duty talaga to, guys. At uh, disclaimer lang ha, ito is unit lang. Okay, kayo nang bahalang maghanap ng uh, gamit nyo, no? So kung may gamit naman kayo, pwedeng pwede na. Pero ang laki niya, no? Naka two twenty pa rin yan to two forty yung A C niya, di ba? Yung input niya, yung power. So napakasulit. Sobrang laki na nito. Pangmatagalan talaga, di ba? Lalo kung may mga project kayo. Dito lang sila matatagpuan sa may MacArthur Highway, Abangan Sur, Marilao, Bulacan, no? So along the highway lang po sila. Ayan, makikita nyo po dito sa kabilang area. Ayan, harap na harap na po sila ng Amaron. Okay, and then of course, katabing building lang po sila ng Caltex Gasoline Station. So yan, ah, hindi hindi kayo maliligaw dahil pwede nyo pong ipin sa mapa ang Garnica Surplus Store. Actually guys, ito nakikita nyo dito, ito yung pinakang shop lang nila. Ito makikita nyo, hindi pa yun yung pinakang warehouse. So lalakad lang kayo ng konti dito, may makikita ka napalaking tarpaulin, of course. Ito yun, no? Garnica Surplus Store. And then, makikita nyo yung kabilang side. Maliit na area lang, papasok ka dito. Ayan. Ah, di ba? And then, ayun. Lakad ka lang ng ilang steps, makikita mo na yung pinakang warehouse nila na kung saan. Ayan, nandyan yung napakarami mga items na pwede natin mabili ng bagsak presyo. So tara, alamin natin, pasok tayo. Guys, unang bubungad nga sa inyo dito, eto, napakarami mga Crocs nila dito, mga slippers, no? Naka two pairs for two hundred fifty pesos. So dalawang peraso, two fifty lang. Pero pag one pair, one hundred fifty pesos. Etong good news, napakarami pa nilang available niyan dito, no? So kung, kung uh, kukunin nyo po per bale yan, Uh, two hundred pieces, no? So two hundred pieces minimum and pataas na yon. Pwede lang maibigay ng one hundred pesos na lang. So kung talagang gusto mong kumita na malaki per bale, maramihan, two hundred pieces pataas, pwede yan, no? Pwede, pwede nyo makuha ng one hundred pesos na lang. Ang bentahan niya, one fifty to two hundred fifty yan sa iba, lalo na sa mga probinsya, no? And speaking of probinsya, sakto, ito, binabalot yung mga orders. Kung uh, halimbawa nasa ano kayo, uh, bandang Visayas, Mindanao, gusto nyo magpa-deliver ng mga items, any items na meron dito sa Garnica Surplus Store, pwede nilang ipadala yan, ipa-C O D, pwede pwede yan, no? Tumatanggap sila ng C O D. At ito nga, pinapak na, dadali naman nila sa warehouse para doon isort at uh, ipadala sa kung saang area man, no? Guys, pasok tayo dito, no? Kita nyo maraming mga customers ngayon around that uh, noon, no? Afternoon, ayan. So maraming mga nag-avail dito ngayon ng uh, uh, mga power tools. So eto, mga grinder, yan, impact drill, ayan, mga pamputol lang sanga. May mga jigsaw din sila dito, guys, oh, mga pang-design ng uh, board. Pamputol ng kahoy, bakal, available din ito. Napakalaki, cut-off machine kung tawagin, no? Kagandahan dito, guys, may warranty sila, no? So may warranty at may replacement din. Even brand new and surplus, makaka sigurado makakaasa kayo meron yan dito. At ito nga yung kanina in-explain ni Madam, no? So ito yung mga per set na, ito napakamura, nasa one thousand plus lang yan, no? Ito nga yung isa sa mga sumikat din sa kanila, no? Nag-viral online. Mga welding machine, ayan, kilalang welding machine by Reaim, no? So M I G two hundred, two fifty, to nine fifty to nine hundred ninety-nine, mga inverter po yan, pwede nyo ma-avail dito na napakababa ang presyo. Alright, and then dito naman, so ito mga Ryoko brushless motor. Okay, ayan, no? Impact drill po yan, ha? So napakaganda, kahon pa lang, di ba? Talagang brand new po yan, with warranty pa po yan dito sa kanila. Mga inverter welding machine. And then ito naman, yung mga hand tools, mga per set na rin, no? Ayan, ma-avail nyo din dito na napakababa. Alam ko marami mga nagtatanong sa inyo kung uh, magkano ba ang presyuhan. Siyempre, pwede nyo silang i-direct message sa kanilang uh, page, no? At syempre, pwede nyo silang inquire sa kanilang mga social media accounts, di ba? Para um, matanong nyo kung ano ba yung specific na items na i-avail nyo dito. Since na napakarami, actually sobrang dami talaga, no? Kung isa-isahin talaga natin yan, baka abutin tayo ng anong oras, di ba? Actually, pang ilang bodega pa lang to na pinupuntahan natin. Napakalawak pa, di ba? Ng bodega na pupuntahan natin later. Iba pang mga circular saw from uh, G L D Tool, ayan, available din dito sa kanila. Mga cordless drill, ayan, oh. Mga professional tools. Polisher, ayan, may mga four hundred forty watts silang available dito. And then this one naman, trimmer machine, pamputol, di ba? Pamputol siya, trimmer machine. And then, uh, ito pa, no? Ayan guys, so, re-aim naman to. So, impact drill, napakalaki din. Guys, napakarami mga drill, no? Depende sa sizes. Itong hawak ko ngayon, oh, ito yung tinatawag na brushless uh, electric drill.
Nasa three five to sa iba, S R P. Almost four thousand sa iba, pero dito two seven lang, no? Dito sa Garnica. Napakaraming choice, depende sa sizes, depende din sa brand. Ayan, may mga uh, J L D rin sila dito. Ayan, no? Ryoki, one of the best brand din, mga Australian. Open nga pala ang Garnica Surplus Store uh, mula Monday hanggang Saturday, alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais. At makikita nyo dito, no? May mga bike dyan, mga pang-kidos, no? Mga pang-kids. And then mga uh, patungan, ayan. So meron silang available din dito. And then, iba pang sapatos pala, meron silang available din dito, no? And then, uh, kanina nga napakarami mga nag-avail, no? So, napakasulit. At syempre, sila yung mga mag-aasa inyo dito once na pumunta po kayo dito. Ayan, ang mga staff ng Garnica Surplus Store. At of course, si Madam. Okay, so, ito pa yung mga ibang bisikleta na bagong dating lang din sa kanila. Actually, limited stock na lang din na available nito. Ayan, nagre-range lang nasa four thousand five hundred. Di ba? four thousand five hundred lang. Mga pull out po yan from mall. Magandang klase po yan, no? So, pina, pina, pinaubos na lang. Pinakamura, meron silang available dito. Japanese bike ba to? Uh, for only three thousand five hundred pesos. Ayan, makikita nyo talagang uh, bagong-bago pa talaga, mga nakabalot pa yan, oh, di ba? And then, mga sling bag, one hundred fifty pesos. Ayan, mga pang kids. Kids bike, no? Ayan, no? Available din dito. And then dito, uh, kumbaga yung tinatawag na anik-anik, <laughs> di ba? Mamimili ka lang, halo-halo na yan dito. So, yan, tulad yan, may mga metro, ayan, may mga meter sila dyan. And then, Uh, gamit sa pag ano, sa pagko-construct, ito. Ayan. And then mga hand tools, ito. Ayan, oh. So mga pang-adjust ng tornilyo, ayan, available din. Ayan, mga uh, pamputol ng bakal, ayan, available din dito. So mga pambomba, ayan. At dito nga kagaling tayo dito kanina, no. So ito mga surplus naman na mga tools, power tools. Ayan, tulad ng mga chainsaw, ayan, available din ang mga chainsaw nila. And then mga pressure washer, ayan, pump, pressure pump, meron din, no? Oh. And then, uh, napakarami actually, sobrang dami nyo mapagpipilian dito. And uh, eto, kung hanap nyo talaga mas mura, syempre, may choice naman kayo dito sa kanila. Mayroon brand new, meron ding uh, second hand. Ito yung mga surplus kung tawagin. At ito, ang karamihan dito, mga Australian surplus. Okay? So, dito naman, makikita nyo, ayan, oh, nag-aayos si Bossing. Ayan, inaayos niyo yung mga ibang mga items. Ayan, pagka, for example, may bagong dating or mga uh, items silang sinusort yan, inaayos nila yan, o, di ba? So, ano po yung ginagawa nyo ngayon?
Pressure washer.
Ayan po, pressure washer. Ayan. Ito po yan, di ba? Oo. Isang set na, kumbaga. Ayan. At kanina nga, may nag-avail niyan kanina, no? So, talagang dumayo pa from uh, ibang area para lang makapag-avail dito na napakamurang mga gamit, di ba? So, yan. Murang-mura lang dito. Of course, napakaraming choice talaga. At dito naman tayo ngayon sa kabila. Pasok tayo dito sa ikatlong bodega dito. So, ano makikita dito?
Bodega na, nakakulap yan. Bodega na.
Ah, mga bodega lang. Okay, so, etong area naman na to, Ah, yun yung mga ano no, ah, kukunin nila mga items na i-display doon sa labas. Ito, as in talagang bodega lang. Okay, for example, may items ka na uh, kukunin, i-avail, wala doon. Ito, makikita nyo dito yun, no? So ilalabas pa lang siya. Napakarami niyan dito, no? Halo-halo na yan. Ayan, no, si Bossing, galing pa ng saang lugar?
Cagayan Valley.
Wow, napakalayo din nun, ha.
Oo, mula dulo, Aparri.
So, oo. Ano yung nabil nyo dito sa Garnica?
Ah, ito, ah, impact wrench.
Impact right.
Okay.
Yan, yan, oh. Impact wrench.
So, pa-personal na gamit lang to, no? Pa-personal.
Oh, pang personal, pang sasakyan.
Ayan, two thousand niya lang ito nakuha ha.
two thousand. Magkano ba ang S R P nito?
Ah, nasa four five yan, two thousand lang dahil nakasale.
Grabe, oh.
At may freebies pa.
Oh, nakakuha pa.
Ito, ito, ito ang previous niya, oh.
Nakabunot kayo ng ano?
Pero hindi naman ako karpintero, eh. Dapat yung pang sasakyan sana, susulit.
Okay. Ah, okay. Pero at least kahit paano, hindi ka zero. May nakuha rin, no?
Okay, salamat, salamat, salamat.
Ito pa, oh, may freebies pa.
Oh.
Oh.
Meron pa freebies, no?
Oh, mga sa akin.
Nap Napaka-sulit sulit talaga dito, no? Dahil nga, yan, si si Bossing naman.
Ayan, kasama niya si Sir.
Taga saan si Bossing? Same lang din. Anong na-avail niyo po?
Cagayan. Pareho sila.
Parehas.
Pares lang din.
Parehas
Dalawang unit.
Oo. Pero mas maganda sulitin nyo na kasi napakalayo ng Cagayan, di ba?
na impact. Oo nga eh, kaso nga lang, wala nang pera eh.
Oo. Oo.
Kung papautak,
Wala na pera. <laughs> Yun lang talaga, no? Kailangan paghandaan pag pupunta dito para sulit talaga. O, di ba?
okay, sige, sige, salamat.
Alright, thank you so much, Bossing. Ingat kayo pag-uwi.
Thank you, sir. Ingat po.
Grabe, napakalayo pa, no? From Cagayan Valley pa. Dumayo, dumayo dito sa Bulacan para lang makapag-avail ng mga murang items dito. At syempre, birthday sale ni, ni Madam yun eh. Oh, naka fifty percent, oh.
Ito, kukuha pa isa.
O, di ba? Ako pa, yan. Oh. Oo nga, syempre, kailangan sulitin talaga para hindi sayang yung ano, di ba? Yung, kaya nga, para hindi sayang yung pagpunta dito, di ba?
Isa sila.
Pang ilang bodega na natin to, guys, oh. Meron na naman tayong bodega na papasukin ngayon. At ito nga, ito, halo-halo na mga gamit sa kusina, sa bahay. Ayan, mga glassware, oh, di ba? So, mga plato, platito, mga lagayan ng mga pagkain. Ayan, makakabili po kayo dito ng murang-mura lang din. So, mga blender, may mga lagayan ng uh, initan ng tubig. And then, ito, mga pangsanggip din, mga lutuan din to, no? So, may available din sila dito, mga calculator. Sobrang halo-halo talaga dito, guys. Mga burner, ayan, electric stove. And then may mga ice crusher sila dyan. Espresso, sa mga mahilig mag-coffee, yung machine. Ayan, may mga coffee maker din silang available dito. And then mga air fryer dito sa kabilang side natin, ang mga air fryer, no? And then meron din sila ditong uh, uh, yung drawer, mga lagayan, organizer. Napakarami. Mga Australian brand, meron sila dito Anko, spot cleaner. Ayan, pwede yan, mga pang-upholstery. Yung sa mga kama, sofa, pwede rin. Sa mga stain, pwede, pwede rin yan. three thousand five hundred lang, pwede nyo na ma-avail dito sa Garnica Surplus Store. And then of course, oven. May microwave oven sila dito, nagkakahalaga na lang ng two thousand pesos. Working po yan, ha. So, eto naman, sa mga may restaurant dyan or uh, maliit na negosyo, kainan, kailangan nyo ng mga gas stove, available din dito sa kanila. Nagkakahalaga lang po ito ng one thousand five hundred. Pull out po ito from mall. Kitang-kita nyo naman, never been used yan, no? So, makinis na makinis. Malaki na po yan. So, kung gusto nyo naman yung mas maliit, available din dito. Ayan, pakita natin yung maliit. Ito naman, nagre-range ng one thousand three hundred lang. Ayan, no? Diba? So, sa mga may ano dyan, may mga Parisan, pwedeng-pwede yan, di ba? Yung mga maliliit na kantin. O pwedeng-pwedeng uh, ma-avail dito na napakababa. At good news nga pala dito sa kanila, pwede nyo pong ma-avail yan na mas mababa kung maramihan nyo kukunin, o di ba? So, the more na marami kayong kinuha dito sa kanila, the more na mas makaka-discount po kayo dahil nga uh, dito is, uh, kumbaga talagang pamigay na yung iba dito. At kagandahan doon, eto, sa mga may motor dyan, naghahanap kayo ng tambutso, ito magagandang klase, mga muffler, di ba? <laughs> Napakagaganda. Allowed naman ata itong mga ganito, di ba? Nagkakahalaga na ng one thousand two hundred kung trip mo, kung mahilig ka mag, ano, mag, oo, sa mga motor show, di ba? Kung trip mo mga ganito mga muffler, alam naman natin, uh, pinagbabawal din naman talaga yung ganito sa mga national road, national highway. Pero sa mga mahilig mag ano dyan, mag, uh, kumbaga mag, mag, magbuo, di ba? Yung tinatawag na motor show. Oh, yan. Pwede pwede nyo ma-avail dito na napakababa. Sa murang halaga, one thousand two hundred, meron ka na ganito kagandang mga tambucho dito sa kanila. O, di ba? Mamimili ka lang. Mga N L K po yan, no? So, mga kilalang brand yan from Thailand. Guys, sa mga naghahanap ng water pump, available dito kila Madam, no? So, ano ba yung uh, size nito, Madam, at magkano?
Ayan, meron tayong dalawang klase. Ha? Meron tayong point five H P. May tank na siya, twelve gallon, stainless body, may switch at gauge, five thousand five hundred. Ayan, sa mga gusto naman na mas malaki, hanggang third floor, fourth floor, fifth floor, kayang-kaya niya.
Okay.
one H P, twenty-one gallon, stainless body, may automatic switch na siya at gauge, eight thousand five hundred na lang mga bossing, oh.
Ayun, napakamura nun.
Ayan.
O, di ba?
Yes. Pwede ka rin mag-wholesale ha, kung gusto mo magbenta. Ayan, mag-P M ka na lang po sa page natin.
So, mas mura yun, kumbaga.
Yes, mas mababa.
Mas mababa. At guys, ha, yun, syempre, yun nga, sa may mga, ano dyan, may mga apartment, malalaking building, pwede, pwede yan.
Oh, yung mga nahihirapan kumanik yung tubig, maligo, maglaba.
Oo. Correct.
Ayan, ito na ang sagot.
At napakababa lang compare sa iba kung ikukumpara mo, di ba?
Yes, isang set na to ha. Wala ka nang gagawin kundi ikabit na lang.
Oo.
Plug and play na lang siya.
Plug and play na lang, o, di ba?
Yes.
five five at eight five lang nagre-range. Mas mura pag maramihan, o, di ba? Guys, may available din sila ditong uh, solar, buy one take one, one five, pumapatak na seven hundred fifty pesos ang isang peraso.
Yes.
O, di ba, madam? And then, mm,
Ayan, dalawa na siya. Meron ng panel. one thousand five hundred, dalawang piraso na mga bossing. Ayan o, dalawang box.
dalawang box. At limited na lang siguro to, ilan na lang, di ba?
Yes. Oo. At meron din tayong mga nakasale na booster pump.
O,
Ayan o. Pang shower, pang washing, nine hundred ninety-nine. Yung ten meters max head, fifteen meters max head, uh, one five. Then twenty meters max head, two thousand.
so ito yung tinatawag na kapag kung saan lang ilagay sa, for example, sa washing.
Booster pump. Uh, sa washing or sa, eh, ano, uh, shower.
Oo, doon lang siya lalakas talaga yung, yung pressure niya.
Yes. Meron din tayong chainsaw.
Alright? Okay.
Ayan, four thousand five hundred steel siya.
Mga pamputol ng ano ng kahoy, di ba?
Yes, pangputol. Ayan, gasoline na po yan, ha, two stroke.
Okay. Oo, four stroke na rin. Meron din available for ano naman to?
Two stroke. Eto, meron tayong water pump, mga pangpalayan, no, sa mga bukid.
Oo.
Meron tayong four stroke, size two, six five, and seven five naman sa size three. May libre na siyang hose, ha.
Okay.
Kompleto na.
Kompleto na siya, gagamitin na lang, no?
Yes.
And then ito naman,
Oo. At ito naman yung mga ano, pang heavy duty natin na car wash, pang mga babuyan or mga magtatayo ng negosyo.
oo.
Car wash, ayan, six thousand five hundred na lang yan.
six thousand five hundred.
Kompleto na yan ha, may ten meters hose at may mga nozzle na siya.
Alright. So, kung talagang gagamitin mo na lang. O, di ba?
Gagamitin mo na lang. Ayan. With warranty na rin tayo at C O D hanggang Mindanao.
Yun ang maganda doon guys, no? Di ba? Kanina nga kinikwento natin na pwede silang uh, magpa-C O D, nationwide yan, hanggang Mindanao. Actually, napakarami. Kanina nga lang eh, di ba? Nakita nyo naman yung pinakita namin sa inyo doon kanina sa harap. Na marami, nagpapak si tatay, no? Ng mga pa-deliver na yun, di ba?
Yes. Oo. C O D yun ha, wala kayong babayaran.
Pa-C O D. Oo.
Pagdating ng item, saka kayo magbabayad.
Ayun, o, di ba? At ano pa yung nasa baba natin, madam? Ito.
Ayan, mga electric motor, bargain natin. No box lang siya mga bossing ha. Kung hindi ka maselan, ayan, one thousand eight hundred na lang yan ha.
Okay.
Magkano sa labas yan? Nasa six thousand. Dito po one eight.
As in, six thousand yan?
Yes.
Wow.
Single phase to twenty volts. Ayan, one H P, one thousand eight hundred. Limited stock na lang po yan.
Ah, nag, ano lang to, konti na lang talaga, no? Ayan.
Ayan, meron din mga water pump na bargain, no box. two thousand five hundred na lang.
two thousand five hundred.
Yes.
Oh, guys, paubusan na yan. Baga, limited talaga. So, dito lang yan sa Garnica Store. Of course, Garnica Surplus Store. Ma'am, saan nga pala tayo matatagpuan?
Yes, sa Marilao, Bulacan. Ayan, pwede nyo i-waste Garnica Surplus Store, Marilao, Bulacan, beside Caltex Gasoline Station along MacArthur Highway. Ayan, open tayo nine A M to six P M, Monday to Saturday.
Oo. Ayun guys, no, inuna natin kanina yung warehouse. Ngayon naman, puntahan natin yung shop nila dito, ano. So, eto, unang bubungad sa inyo, yung mga nakalatag na mga bike, mga ibang power tools, mga tools, mga sapatos, mga footwear, mga bags. Meron sila dito, no? And then, uh, ano pa ba? Sapatos nga dito, no? Ayan, may mga sapatos din sila. And, mga mall pull out yan, di ba? Nagre-range yung mga magkano sapatos?
One two na lang, sir. Per, eh,
Oh, one, two na lang. Oh, ayan, oh. May mga sizes naman yan, di ba? And then, halo-halo po yan dito. So, may mga appliances. Ito, unang bubungad, mga refrigerator din. Makikita yung mga refrigerator ni Samsung. Nasa magkano ang presyo ng mga refrigerator nyo dito?
sa mall, sa mall siya, sir, thirty, fifty-two thousand nine hundred ninety-seven sa amin, sir, is thirty-two thousand, thirty-two five.
Okay. thirty-two thousand five hundred.
Yes.
Ayan, oh. So, ilan na lang ata available nito, oh. And then, last two pieces na lang.
Last two.
Tapos ito pa ibang mga tools nila, no? And makikita nyo, may mga nakabalot sila dito. So, itong mga nakabalot na to, ito yung mga nag-C O D. So, di ba, yung papadeliver nyo sa...
Luzon, Visayas, Mindanao po yan.
Okay, so pwede nilang ma, ano yan, ma, ma-avail via C O D, no?
Yes.
Yan, tulad yan. Papadala yan sa inyo. Ah, wala kayong babayaran, doon na lang pagdating na, di ba?
Pagdating ng stock, ng item nila.
Pagdating na lang, oh. Correct, correct. At ayan nga, iba pang mga items nila dito na mga tools na same lang sa pinakita namin sa inyo kanina doon sa may, ano, no, sa may warehouse nila. And ito pa, oh, talagang yun yung mga ready to, ano na, to, uh, deliver. Ito pa ibang mga klase ng mga tools and equipments nila, mga bike, ayan. And then, napakarami, halo-halo talaga kung makikita nyo dito sa area na to. And then, may nakita tayong washing. Sa washing nila dito, Panasonic, napakagandang klase. seven kilograms, nagkakahalaga lang to ng ten thousand pesos. Ayan, oh, napakagandang klase. Actually, kaka-unbox lang natin ngayon, no, para ipakita lang sa inyo na may maganda silang washing machine dito. Ah, di ba? Automatic washing machine. This one is uh, Japan technology, kaya magandang klase po talaga yan. And then, meron din silang mas malaki. Ito naman ay nasa around twelve kilograms.
twenty thousand pesos lang nagre-range yung presyo.
Yes.
Napakalaki na, di ba? Oh, so marami kayo dito last time, di ba?
Yes po, nabili na.
Oo, nag nagkaubusan agad, o di ba?
Sold na agad.
Marami pa yan. Ano bang tawag sa ganitong klaseng uh, tools?
Ayan po yung chainsaw natin.
Okay? Chainsaw naman, mga pamputol ng ano, uh, ng kahoy, o di ba?
Ayan yung four five.
four thousand five hundred pesos. Napakarami pa yan, oh. So halo-halo. At syempre, yung kanina, kanina pinakita namin sa inyo nga na meron sila ditong uh, pinapatake all na, o di ba? Yung pinapatake all nila ditong mga uh, bases, no? So mga pang D I Y yan dito sa area na. Good news nga pala sa mga mag-start pala magnegosyo, nag-iisip ng negosyo, or kaya naman may existing ng business. Ito, mayroon silang ipinapatake all dito guys na mga anik-anik kung tawagin or mga base. Ito yung makikita nyo sa mga malls na mga nilalagyan ng mga uh, pang-design, ah, di ba? So yung mga ganitong klase guys, oh, na mga base guys na pwede mo lagyan ng mga flowers, pang D I Y. So ito nagre-range na nasa five hundred to one thousand pesos yan kung ibebenta mo sa iba, no? Actually, ang bentahan talaga nito nasa five hundred to one thousand pesos. Pero dito, tinetake all na lang to or pinapa-take all na lang to ni Madam, no? So uh, this one is sixty boxes. Yan, napakarami, isang lahat na yan. Isang, isang lahat po yan, no? So take all po yan. Nagkakahalaga lang ng eighty-five thousand pesos. So per box, uh, ano siya, uh, pumapatak na twenty to thirty pieces ang laman ng isang box na to. So kayo nang bahala mag-compute, napakasulit nun kasi eighty-five thousand pesos nyo lang ma-avail yan. sixty boxes na napakasulit kasi, di ba? Imagine mo yung mga design na yan. Ang mga bentahan nito nga sa mall nasa around na five hundred to one thousand pesos. So ibig sabihin talagang tubong lugaw ka dito sa pwede mo ma-take all dito sa Garnica Surplus Store. Kasi napakarami yan, imagine ha, sixty boxes, nagkakahalaga lang ng eighty-five thousand. Tapos ang bentahan nasa five hundred to one thousand pesos. May mga ganitong uh, may ganitong klaseng uh, base ka na na pwede mong itsangge, di ba, sa mga piyestahan o usong-uso yung mga ganitong klase mga paninda, o di ba? So guys ha, paunahan lang to. Uh, pinauubos lang dito sa kanila. Kaya naman i-message nyo na sila sa kanilang Facebook page or i-message mo na sila sa, sa kanilang page para sa mga gusto mag-inquire regarding dito sa kanilang pinapatake all na mga bases. Meron din sila dito mga engine motors sa may mga ano dyan, bangka, mga mangingisda natin mga kababayan. So meron silang uh, binebenta dito na mga engine motors, yan oh, halo-halo na po yan dito. Meron silang uh, ilang ano yun, ilang uh, size or ano size na mga engine motors dito?
sixteen H P po saka thirteen H P.
Okay, so sa sixteen H P.
High speed na po yun ah.
Okay. So sa lahat ng mga high speed na.
Ah, hindi po. Yung, yung enduro na nakatatakayan, high speed po yan.
Okay. Nagre-range na magkano yung sixteen H P?
eight five na lang po.
Okay. And then sa iba naman,
Yung thirteen H P po natin, naglalaro siya sa eighteen, eight thousand.
eight thousand pesos, mas mura siya.
High speed, yes po.
Pero high speed na rin lang.
Yes po.
Okay.
May low speed din po tayo available, five five na lang.
five five sa pinakamura.
Ito yung low mower.
Ayan, yung may mga lawn mower din. Ito, take all na rin siguro to or baka ano, may, meron kang uh, ano, negosyo na pwede mong pag-displayhan ito mga lawn mower nila guys. So, nagre-range siya magkano yung lawn mower dito?
three five.
three thousand five hundred. Talagang magagandang klase pa ah. So, mga bago pa siya, no? Never been used to. Full out lang talaga.
Yes po.
Okay, ayan. three thousand five hundred lang, may lawn mower ka na. Kung malawak yung garden mo, so, makakatulong yan sa inyo para, syempre, pang-cutting ng grass, pantay yung talaga magiging cut niyan, di ba?